Doon, doon yan, laki alos kapatid.
Hmm.
Ay, parang mga, parang mga doon, oh.
Ah, para nag-ano na, nag-ahip, nag-ahibas na naman. Ano? Oh, kaninang alas tres ang kahibas, alas tres trenta ang kahibasan eh.
Parang, parang, kahit
Akala ko'y maligo ka pa. <laughs> Intro muna tayo. Welcome to my YouTube channel, Kabutig T V. Andito po kami ngayon sa Bathala at kami po'y tumabi na. Pumundo na kami. At akala ko'y maliligo, maliligo pa ang tatay ko.
kailangan
Eh, lalaki na yun. Ay, nakaka... <laughs> Ako yan. Oh, kita niyo? Oh. Hindi siya malubog kahit ganyan kalalaki. Hindi siya malubog yung baka natin. Kaya nga lang, apasukin ang pasukin ng tubig yun. Tingnan. Hmm. Ano yan, paod? Pwede pa rin paod yan. Tapos natin ang paod. Nga lang, mauna na. Pwede pa kaya? Ha?
hindi na
Hmm. Tigas pa.
Ay, hindi na.
Malutong na. Gabok na.
Hmm.
Yan.
Hindi pa.
Mga pinabayaan bangka, oh. Saan? Gilid. Diba? May nanggaling Marcaper. Dapat dati hindi natural yan. Eh, hindi natural ano tatay. Hindi lang dito tayo mga bato na to.
Ay,
Ha?
dagat mo ng dito.
Kaya nga ni, kaya ito tinambaklaan dito. Tapos itong tailings na to, ito yung mga nanggaling sa Marcaper. Ayan na po, ito na.
Kung mga wag ko ng dagat.
Gata na. Mo lalaki ng truck ng patuloy sa bato sa oh, truck. Panoorin niyo po ang lalaki ng alon. Hmm.
Hindi malalim yun.
Sana maganda mamingwit sa dulo na yun, sa gitna yun. Oh, kaso malalaki ang alon, di pwede.
Sana, ito na.
Oh, oh, naputi-puti na yun. <laughs> Puti natin ang Marinduque. Lalawigan ng Marinduque.
Kita na yung nakatayo yun.
Ah. Hindi. Lupa yan.
Hindi, yung magda sa kabayan.
Saan? Ba, hindi po kawayat yan ni Pader. Kaya parang gumuhong lupa.
Hindi. Tayo sa dagat ay. Naka,
Hindi, sa ano mo lang po eh. Nasa, nasa katabihan po eh. Oo, nasa katabihan. Yung po nasa ating tatay. Oh, oo, parang kung kalsada mo nakikita mo, eh, malayo yun.
Malayo ko. Ay, tumaba.
Oo, yun. Bumabag. Uh, babag sa gilid ng dagat. Hindi. Malayo na po na yun. Hindi na po makapaglatay. Ano, malalaki pa na yung alon. <laughs>
Doon, doon, yan laki ng alos kasi. Ay, parang, parang ako doon, oh.
Para nag-ano na, nag-ahip, nag-ahipas na naman. Ano? Oh, kaninang alas tres, nag alas tres medya kahipasan.
Kahit
Oh, kahit na. Gabi naman ay tuloy-tuloy yan. Maganda yung nasa mga nasa ko. Ayan, time check, two P M na naman. Alas dos na mga kaibigan. Ayan, naghiwalay po kami ng tatay. Nagbaltik kami ng tatay. Ha?
pwede mo kumain dito naman.
Oo.
Hindi ako sa ito, ako
Ay, oh. Pero, pero yung lalaki ng aliw kung nakabangka ka, oh.
ang pasabot ko.
Tapos ganun lakalaki yung bangka natin. Oh.
Eh, mahirap ka, mahirap pipili ng
Hindi mo mapipigilan yun. Kasi pag timon, kaya.
ayun,
Pero yung pag ano ng alon yan, hindi mo mapipigilan yan. Talagang dadalahipan yan. Yan. Tapos namumuti ang dagat, oh.
kaya hampas siya sa
Yan po yung lalaki ng alon.
doon, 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 malaki.
Ayun. Nakasum po, nakasum. Ayan. <clears throat> Mahirap mangalat ng lambat pa ganyan, kalalaki.
Ah,
Hindi pwede, adulo, apulo, apulo ng lambat mo niya.
ay, ay,
Okay lang, kung malaking walawang hangin, hindi gaano kahanginan. Gantong may hangin, mahirap.
dapat ko lang kumalkal.
Ayan po, yan po yung mga cottage. Mga cottage, cottage. Ayan. Kaya tayo mag-ano na. Ano na yan, nakaready na ang si Kuliglig.
Ay,
Kay Jose yata yan. Kay Pinsan Jose. Ayan. Dito na tayo. Nagnagalinis dito. Mga basura naka ano. Ang pagmamanage, pagmamanage ang mga barangay dito kapag ano na, malapit na yung mga Marso, mga mga beach. Ayan, nandito na po. Ito na yung aking si Kuliglig. Oh. Pakinabangan ko na naman.
Nakikita mo din yung ulan.
Ha? <laughs> Eh nga nito walang ulan. Ayan. Kami po malarga na naman. Alas dos na. Ayan, thank you for watching mga idol. Mga katamsart. Bye bye. God bless everyone. Bye bye.